Okay. Uy, nahulog na. <laughs> Ayan. So, hello, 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 my dear Gemini. Ayan na nga. So, ang gagawin natin today is ang iyong first fifteen days of September. Ayan, pinatay ko na yung electric fan para hindi mamatay yung ating kandila. So, this is from September one hanggang September fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. Ayan. So, magandang umaga po sa ating lahat. Okay. Sa mga gusto magpa-private reading po sa akin, ilalagay ko yung link ng ating description. Ano daw? <laughs> Ilalagay ko yung link ng ating description. Ilalagay ko yung link ng uh, Facebook page at saka WhatsApp number sa description box down below. Ayan, mali-mali. Pasensya na kayo. Kagigising-gising ko pa lang. Okay? So, ayan. Good morning, my dear Gemini. Kung hindi naman umaga, my dear, kung hindi naman umaga napapanood to, uh, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Okay? So, let's go na tayo, my dear Gemini. Let me see kung anong meron sa iyong first fifteen days of September. Let me see what is going on with your first fifteen days of September, Gemini. Ayan. Mas gusto ko mag-reading ng, ng umaga. Pero minsan talaga marami tayong mga commitment. Buti na lang ngayon, wala tayong masyado, wala, walang commitment ngayong umaga na to. Ayan. So let's go tayo, my dear Gemini. Uy! What is this? You have here the Three of Swords and the Queen of Wands. Ayan. So, my dear, parang meron kang minamanifest, okay? Meron kang minamanifest over here na parang you're a little bit disappointed kasi uh, hindi pa siya nangyayari, okay? Medyo parang meron kang ini-expect, meron kang inaasahan, meron kang gustong mangyari. Uh, si Queen of Wands, meron yan siyang unstoppable na energy. Actually, sa lahat ng mga queens, siya yung pinakamaldita ko na queen. Pero, maldita naman siya in a nice way. Talagang ayaw lang talaga niya na may pumipigil sa mga bagay na gusto niyang mangyari sa kanyang buhay. Like, yung kanyang mga manifestation is talagang pinaglalaban talaga niya, my dear. Kaya, nagkakaroon ng ano ng interpretation sa kanya, my dear, na siya ay maldita, okay? So, bawat card kasi, my dear, is ginagawan ko siya ng, ng parang kwento. So, para makarelate ako sa buhay nila, makarelate ako sa kung ano yung pinaglalaban nila, bakit sila naging si Queen of Wands, bakit sila naging si ganito, si ganyan. Ginagawan ko yan, my dear, ng parang story. So, kasi pag may story, my dear, yung tao, madali mo siyang maaalala, madali mo mare-recognize, di ba? Kunyari, ikaw, Ah, si Gemini, ah, siya yung ano, siya yung, ah, broken-hearted, yung ganon, okay? Maaalala ko kaagad. Parang tatatak siya. So, ginagawan ko siya ng, actually, pagkahawak mo, my dear, ng tarot, um, mararamdaman mo kaagad, eh, may mararamdaman ka na something sa kanya, a different, parang, ewan ko, nung, naka, nung humawak ako, my dear, ng tarot, no, lalo na nahawakan ko yung mga kings and queens, okay, ng tarot, naramdaman ko na parang lahat sila kings and queens, pero parang meron silang mga ibang, iba't ibang mga pinagdaanan para, para makaano sila dun sa posisyon nila, sa trono nila na yon, okay? And ang naramdaman ko kay Queen of Wands is more on parang hindi talaga siya royal blood, parang may pagka Princess Diana yung kanyang peg, parang ganon. Tapos parang everybody is against sa kanya na maging, parang ang hirap niya makipaghalubilo sa royal family, parang ganon. And talagang unstoppable lang talaga yung energy niya. And siya talaga yung parang typical na parang Snow White, parang, parang ay Snow White ba? Cinderella, parang ganon. Parang galing siya sa wala, tapos yumaman siya. Yung parang ganon yung nangyari hanggang sa naging queen siya, ganon. And parang people accuse her of like, siguro ginayuma mo si ganito, ganyan, ganon. Yun ang, yun ang naramdaman ko kay Queen of Wands. So, yun ang nakuha ko sa kanya. Kaya, pag lumalabas to, my dear, sa reading mo, ang nakukuha ko kaagad is typical na parang unstoppable yung energy mo. Like, you are so unstoppable when it comes sa mga bagay na gusto mo mangyari sa buhay mo, sa mga pinapangarap mo. Pero, dahil nagpartner sila ng Three of Swords, my dear, ibig sabihin, merong nangyayari ngayon na hindi mo nagugustuhan. Ibig sabihin, parang lahat ginawa mo na, lahat naglagay ka na ng effort, so on and so forth, and you are disappointed with the result. Okay? Parang hindi mo gusto yung result. Parang kang nagluto, tapos tinikman mo yung niluto mo, tapos hindi mo gusto kung ano yung lasa nung niluto mo. Yun ang nakukuha ko dito sa combination ng dalawang card na to. Okay? So, yan siya. Ganun kasi, pag, pag nahawakan mo yung tarot, may, may something doon, and for the longest period of time, parang medyo ini-ignore ko yon kung saan ako nag-umpisa, kung paano ko, kung paano ko nakilala yung tarot, parang ini-ignore ko siya and hinahayaan ko na parang imanip, parang i-ano ako ng, ng ibang mga tarot card reader, ng mga ano na, ito naman talaga yung totoong meaning niya, ganito, ganyan. And I think, hindi. <laughs> Hindi. Mas, mas maganda kung yung unang hawak mo ng tarot, kung ano yung naramdaman mo sa bawat card, yun na yung susundin mo. Kasi yun talaga yun eh. We are unique, different way. Okay, we have here the energy of the Justice card. Okay, clarify natin yan. Yan ang sinasabi ko sa iba, lalo na nag-uumpisa ko. We have here the Hierophant, okay? So, mamaya ko nitutuloy yung kwento ko. Um, Sa energy ng Justice card and the Hierophant, okay, baka meron mga legal matter din na nangyayari, mangyayari ngayon, okay? Kasi itong combination ng dalawang card na to is like super, super powerful talaga. Parang siguro may mga kinakailangan na idaan sa legal, mga ganon, or legal matter, ganyan. Or baka meron kang inaayos na may kinalaman sa legal matter, tapos you're a little bit disappointed dun sa, sa result niya. Or baka merong somebody na ginawan ka ng hindi maganda, kaya nagkakaroon ka ng Three of Swords, okay? And kinakailangan mong maghabla or kinakailangan mo ng legal action, okay? Kasi ang lakas ng energy ng dalawang card na to, my dear, na parang may, may kinalaman sa legal, parang may kinalaman sa legal matter, parang baka merong, meron kang inaasikaso na legal matter or baka meron kang kinakailangan gawin na legal matter, okay? Parang ganon, okay? And at the same time, kung sa usapin naman ng spiritual natin ipapasok to, my dear, I can feel, my dear, na parang, ayun nga, ah, teka lang, yun nga, parang you are not satisfied din doon sa parang desisyon, okay? Parang may nakukuha ko na parang higher, higher key, parang, basta parang mataas yung katungkulan niya or something like that. And then parang hindi ka masaya sa desisyon niya, you're not happy with that decision ng, ng tao na yon, okay? So, dito sa area na to, nandito si energy ni Libra at saka ni Taurus dito sa side na to, okay? Maybe you're dealing with Libra or Taurus, okay? So, yon. Pero kung iaano naman natin, my dear, sa usapin ng spiritual, as in malalim na usapin ng i-, spiritual, uh, ang nakukuha ko dyan sa card na yan is more on parang sa tamang panahon, ipagkakaloob sa iyo yung mga dapat mong ma-receive. Hindi mo siya dapat panggigilan talaga or dapat talaga parang i-force, my dear. Kasi nakikita naman natin ng ating buong may kapal yung mga paghihirap natin, yung ating sakripisyo, yung mga ginagawa natin para matupad yung mga pangarap natin. And siguro kung hindi pa ngayon, my dear Gemini, um, lagyan mo lang ng konting palugit, konting expansion pa, okay? Yun ang nakukuha ko dyan. Okay, so tingnan natin, my dear. Dagdagan natin, eight cards lang to. Yun nga, um, sa kwento ko kanina, my dear, pag gumawa ka ng tarot, okay, we have here the energy of the lovers, okay, posibleng relationship. Pag gumawa ka ng tarot, minsan, importante na kung ano yung unang tingin mo doon sa card. And lately ko lang to na-realize, parang, ah, kaya pala parang I'm not happy anymore. Parang, basta may ganun na pakiramdam. Kasi parang pinipilit ko na mag-blend in sa iba, kung paano sila mag-reading, paano ganyan. So, no, babalik tayo dun sa old way ko, and it really doesn't matter kung ano yung pagkakaintindi nyo sa tarot. Basta ako, I will do it on my way, on my own. Kasi this is my channel naman, akin naman to. So, yon, gagawin ko yung gusto ko sa channel ko, and yon.
Wala lang, hindi naman pagiging <laughs> maldita or something. Medyo parang napagod na ako na parang diktahan ako ng diktahan ng mga tao na, ay, ganito ang meaning na ng The Lovers, ganito ang meaning ng... No, para kasi sa akin, my dear, nung lumabas ang The Lovers, it's more on communication. Parang nag-uusap sila dyan kung ano yung gagawin nila. It is more on parang, ah, uh, dalawang tao na parang kinakailangan pag-usapan yung mga bagay-bagay. Yun ang nakukuha ko dito. And to the point na ganito yung setup na ng reading natin, my dear, I can feel na parang merong hindi, hindi nagkakaunawaan. Parang ganon, hindi kayo nagkakaunawaan. And parang you feel, my dear, na kung sino man yung tao na yun is against your will, kung ano man yung gusto mong gawin, okay? Uh, baka merong mga usapan na may kinalaman sa legal matter, like maghiwalay na lang kaya tayo or ganyan, or baka meron mga ongoing na case, ganyan, na nangyayari over here. Okay? Um, actually, that's sa energy ng Hierophant, mas malakas siya sa mga marriage, okay, sa mga kasal, okay, sa mga kasal na konektado sa energy ng legal matter, okay? Baka maisip mo, my dear, na makipaghiwalay na lang kaya ako, yung mga ganon, if you are married. And hindi ko naman din siya kino-close para dun sa mga parang nagli-live-in, okay? Kasi parang pakiramdam mo talaga, siya yung nagiging reason kung bakit nagkakaroon ng mga delay or mga technical difficulties, my dear, sa mga bagay na gusto mong mangyari in life. Merong cert, merong energy, okay? Merong somebody over here. Okay? So, tingnan natin, my dear. Clarify ko na yung, yung card. Naghahalo, pasensya na kayo, my dear, ha? Naghahalo-halo yung ano. Okay, we have here the energy of the Knight of Pentacles, okay? So, parang ang bagal nung decision making, parang ganon. Meron mga, may mga decision making ako na nakukuha na parang sobrang bagal, especially sa, sa partner mo, parang, ano yan, bakit ganyan ka mag-isip, bakit ganyan ka mag-decide, yun ang nakukuha ko over here. Uh, if just in case meron ka rin mga nire-request sa partner mo or sa karelasyon mo, parang medyo ang tagal niya mag-response, ang tagal niyang gawin kung ano man yung bagay na yon, okay? Parang pinag-iisipan, okay? Parang you're, parang nakukuha ko, parang meron ka mga hinihiling or parang meron ka mga nire-request sa iyong partner and your partner is having hard time na parang i-provide kung ano man yung bagay na yon or gawin yung bagay na yon, okay? Let me see, my dear. Last two cards na lang tayo. Okay? So once again, my dear, this is a general reading. So collect what resonates. We have here the energy of the star. Actually, ang dami mo major arcana. Dami mo major arcana over here. Like the stars, okay? Ah, nakukuha ko rin, my dear, isang tao na parang pinapangarap mo. Like, gustong-gusto mo tong tao na to. Like, there's a tendency na parang mahal na mahal mo tong tao na to, pero parang hindi, hindi hindi, parang hindi kayo mag-blend in, parang ganon. Parang yung kumbaga sa pagkain, parang hindi partner. <laughs> Di ba parang puto at dinuguan, di ba mag-partner yung dalawang yon, yung ganon. Pero yung nangyayari sa inyo is parang hindi kayo <laughs> match, parang sinigang at saka, at saka adobo, <laughs> di ba? Tapos nasa iisang plato. So parang sinigang masabaw, tapos adobo, di ba? Parang, okay. Parang ganon. Parang magkaiba kayo ng, ng energy na nilalabas, my dear, sa mga araw na ito. Okay? So, ayan. We have here the energy of the Five of Wands. Ayan, it's given. Parang may nag-aaway, parang merong hindi nagkakasundo. Sa area mo, my dear, um, you're just disappointed. Actually, you're just so, so disappointed, my dear. Bottom deck of the card is the Four of Cups. As in, you are just so disappointed, my dear, sa i-general, i-general, i-general natin yung reading sa energy ng isang tao, sa result, sa outcome. Uh, you feel na, yung pinakaunang energy na sinabi ko kanina, my dear, you feel na parang itong tao na to is against sa success mo o siya yung nagiging reason kung bakit hindi ka umuusad or hindi mo na-achieve yung mga bagay na gusto mo mangyari in life. Uh, medyo ang bagal niya mag-decide or parang hindi mo nagugusto, nagugustuhan. Dalawa lang yan. It's either ang bagal niya mag-decide or hindi mo nagugustuhan yung mga decision making niya in life. Yun ang nakukuha ko sa card na to. And yon, baka meron mga ongoing na legal matter, ongoing na legal matter and parang hindi mo nagugustuhan kung ano yung result, okay? Or baka meron mga pinag-uusapan or mangyayari na legal matter, especially sa usapin ng mga kasal or mga marriage, okay? Pero hindi ko naman kino-close dun sa mga tao na nakagawa ng mga extremely offensive na na bagay sa'yo. Like, meron silang ginawa na something, there's a tendency na baka, yun nga, may mga kinalam, may, may nakukuha kasi ako na parang legal something, okay? Parang legality, something like that na nangyayari. Okay? Parang he's more on pinaglalaban kung ano yung rights or something. Para, basta ganun yung energy, my dear, okay? So, my dear Gemini, i-close na natin yung ating reading. Ito ang reading mo, my dear, para sa yung first fifteen days of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Paki-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.